So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is P G Vergara of Linyada ng Mamay. So wala namang bago, sagutin ulit natin yung mga katanungan ng ating mga subscribers na nagtatanong sa atin. So kayo po ang aking priority mga kamanok ha. Kayo ang aking dahilan kung bakit tayo ay naririto. Kaya wala kayong dapat ipag-alala. Mag-comment lang po kayo kung may gusto kayong malaman tungkol sa pagmamanok. So lahat ng katanungan galing sa ating comment section, diyan po natin kukunin, sasagutin natin. So huwag natin masyadong patagalin to, simulan na agad natin. So ang unang katanungan ay galing kay Michael Sadicon. Ayan, so idol, nagpurga ako ng stag ko, warmal ang aking ibinigay na pampurga, bakit nanghina siya? Thanks idol. Mga kamanok, ang pagbibigay po natin ng tablet dewormer, yung mga tabletas na pampurga, dapat po ang isang manok ay nasa tamang gulang, nasa tamang edad. Huwag po kayo magpupurga ng uh, tablet dewormer or ng capsule dewormer kung ang inyong mga manok ay masyado pang bata. Okay? Hindi po tinatanggap ng maayos ng sistema ng manok kung sila is masyado pang bata. Sa, sa halip na makatulong ang pamurga, possible may stress yung manok. Okay? Possible yung manok ay uh, ika nga eh, maging uh, weak or stress kapag kaganyan. Mahirap yan. Kaya sinasabi ko palagi sa inyo, kung mga baby stags pa lang, between one, two, and three months, powder dewormer muna ang inyong ibigay sa kanila. Mas ma mas makakatulong yun mga kamanok. Huwag nyo munang bigyan ng mga tablet or capsule dewormer. Masyadong ano yon, masyadong nakakapang uh, lambot or nakakapanghina pagdating sa ating mga manok kapag ka masyado pang bata. Okay? So yun yung dahilan. So ito naman galing kay Vasyang Roldan. Ayan. Idol, tanong ko lang po yung manok ko na six months, bakit ayaw pang Uh, ika nga ay ayaw pang magbinata? Sana matulungan mo ako from taga saan to? Olivares, Tagaytay. Okay? So six months pero hindi pa nagbibinata. Walang uh, walang problema diyan kamanok. Yung akin isang taon. Okay, isang taon naka-cord. Hanggang ngayon hindi pa nagbibinata. Pero magandang manok siya, ha? Maganda ang bihis niya, makintab ang balahibo, maganda ang katawan. Bulto ang katawan pero hindi pa nagbibinata. Kagaya ko, hindi ako naiinip. Okay, hindi ako naiinip. Yung sa'yo, six months pa lang, halos kalahati pa lang ng gulang nitong manok ko dito, huwag ka munang mainip. Okay? Huwag mong pilitin muna yung manok. Huwag mong pilitin na baka mamaya pinipilit mo dyan nag-i-start na lalo magtatagal yan kapag pinilit ninyo. Hayaan nyo lang sa cording. As long as healthy, walang sakit, okay, tabihan nyo lang ng mga pullets or ng mga baby stags na mas bata sa kanya, madidevelop din yan. Yung akin kasi nakikita ko parang ano eh, nagbibinata na. Pero babago pa lang. Late maturing ang tawag sa ganyan mga kamanok at minsan, nasa linyada rin po yan. Okay, so sa ngayon, huwag ka munang mainip as long as healthy, walang sakit, maayos yung manok, maganang kumain, lagyan nyo lang ng pulet sa tabi, tapos uh, pwede rin mga baby stags na mas bata sa kanya. Darating ang panahon at araw, makikita mo, magbibi- magbibinata ang mga yan, at muli kang ngingiti. Okay? So next question. Galing kay uh, Sandrex Permejo. Ayan. Idol, tanong ko lang po. Nagbibigay po ako ng red cell. Pwede po bang isabay ko ang El Toro? Yes, pwede po silang pagsabayin. Which is, parehas naman silang uh, vitamins. Yung isa nga lang is liquid form, yung isa naman is tablet form. Kung pwede po yan, yung isang red cell, halo lang po sa patuka. Yung isa naman El Toro. Pwede pong after feeding, magbigay na rin po kayo. Pero make sure, bago nyo po yun gawin, kailangan nakapag-priming na po kayo. Mahalaga po ang priming pagdating sa pagmamanok, ha? Para po sa ganun, ma- ma-intake po nila at ma-absorb lahat ng mga supplements na inyong ibibigay sa kanila. Okay? Bacterial flushing, tapos priming, napakaganda po niya sa kanila. So yung red cell, halo sa pagkain, right after, pwede ka magbigay ng El Toro. So muscle enhancer po yon. Maganda po yun sa ating mga alaga para makuha po nila yung overall health at magandang hipo ng inyong mga alaga. Okay? So next, aha, hanap pa tayo. Ano? Ito, galing kay uh, Kyle Alexander Frias. Ayan, mega shoutout sa iyo, Idol. Maraming salamat sa pag-comment. Ano? Ito yung tanong niya. Idol, tagal ko nang nanonood sa iyo. Okay, paano ba patabain yung four months old ko na manok? Pinurga ko naman siya at nagbigay ako ng mga injectable supplements, two C C ng Vexan, pero payat pa rin. Okay? So sabi ko nga sa inyo mga kamanok, huwag kayong mainip. As long as ginagawa nyo yung proseso, nagpupurga kayo monthly, nagpapaligo kayo, nagpa-priming kayo, uh, healthy yung manok, hindi nyo hinahayaan na may sakit palagi. Darating ang panahon kapag gumulang ang mga yan, makukuha nyo rin ang bultong katawan ng mga yan. As long as tama rin po yung, yung uh, nutrition, mahalaga po yan, nutrition, baka kasi mamaya, kinukulang pala sa protein intake yung manok. Kinukulang pala sa tamang nutrition, sa wastong nutrition ang pakain ninyo. So, lagi ko sinasabi sa inyo, why don't you try our fermented Jackie Oats? Napakaganda niyan mga kamanok pagdating sa ating mga alaga.
Kahit hindi ganun kalakihan ng katawan ng inyong mga manok, bigyan nyo ng fermented Jackie Oats, makikita nyo, after one month, ang hipo, ang ganda. Healthy healthy yung mga manok ninyo. Shiny yung feathers, pupula po yung mukha, yung paa, sign of healthiness po yan mga kamanok. So fermented Jackie Oats, tipid pa sa inyong mga bulsa. Alright? So next, hanap ulit tayo ng katanungan dito. Aha. Wait lang. Okay. Eto, galing kay Paula Panganiban. Ayan. Kabatang, tama ba yung ginagawa ko ngayon na nagbibigay ako ng injectable supplements tuwing a kinse ng buwan at uh, tuwing katapusan? zero point five ang aking ibinibigay. Paki-add naman sa topic mo kung po pwede. Okay? So, ang zero point five po, yan po ay para sa mga manok na may edad na isang taon pataas. Okay? zero point five c c na po yon. Pero kung uh, isang taon pababa, zero point three c c or zero point two point five. Yun po yung kagandahan lamang po ng injectable supplements na ganyan. Okay? So, tama yung ginagawa mo na nagbibigay ka ng injectable supplements fifteen and thirty ng buwan. Pero wag mo sana kalimutan na mag-priming muna para talagang absorb na absorb, para talagang yung pagkain na ibibigay nyo, intake na intake ng manok, talagang iepekto sa kanyang katawan, magiging healthy, tataba, at hindi agad dinadapuan ng sakit. Okay? So makakatulong din yung fermented Jackie Oats. Lagi ko sinasabi, napakaganda naman kasi nito eh. Kaya hindi ko po pwedeng uh, hindi sabihin sa inyo, lalo na sa mga newbie, sa mga baguhan, malaki ang maitutulong nito sa inyo. Maniwala kayo. Okay? So next. Uh-huh. Okay. Uh, ito naman, ano, ano po ba ang mabisang uh, pakain para lumaki ang katawan ng manok? Fermented Jackie Oats, try nyo po. Priming nyo lang po ang manok ninyo, then haluan nyo ng fermented Jackie Oats ang pakain. Napakadali lang po mga kamanok. Sigurado ako, after one month, gaganda na ang katawan ng mga yan. Okay? Ito naman galing kay Gary Solomon. Idol Kamamay, ano ang gamit na ano ang gamit mo sa hindi na natutunawan na manok from Iloilo? Okay? Sa mga manok dyan na humihina ang panunaw, hindi nagtutunaw, huwag niyo munang pakakainin ng mga yan, mag-fasting muna kayo. Okay? Pag nakapag-fasting kayo ng isang meal, kinabukasan, one-fourth na takal lamang na pagkain ang inyong ibibigay. Huwag niyong bibiglain. Kasi after ng fasting at binigla niyo ang Ang bigay ng pagkain, inubos ng mga yan, hindi lalo magtutunaw. Babago pa lamang nag-a-adjust yung sistema ng manok, kaya kailangan konti lang muna. Kung maaari nga, buti lang muna eh. Tatlo, limang buti lamang ng pellets ang inyong ibigay. Kung maaari, kung mahina ang panunaw, crumble o baby stag, mag-wet feeding muna kayo. Pero ang katanungan ng ating uh, kamanok, hindi daw nagtunaw. So ano lang po, Voltflex. Napakaganda po niyan. Kung hindi nagtunaw nung hapon, bigyan nyo sa hapon. Tubig lang, huwag nyo nang pakakainin. Lagi nyo hindi pakakainin pagka hindi nagtunaw kasi madadagdagan lang yung laman, mas may stress. Kaya hindi tayo magbibigay ng pagkain kapag ka hindi nagtunaw. Voltflex lang ang inyong ibigay at saka tubig. Kinabukasan ng umaga, ubos ang laman ng butchi ng mga yan. Healthy na ulit ang mga manok ninyo. Ganun lang kasimple mga kamanok, ha? Voltflex, medyo mahal nga lang to, sixteen pesos, pero napakaganda nito. Pero kung ha, na, nakikita nyo yung manok ninyo, medyo stress pa rin sa pagtutunaw, kahit ano na lang, True Grit. Kahit yun na lang po ang maintenance ninyo, makakatulong. Medyo mura po yun. Pero maganda rin po yung mga kamanok para lang maiwasan natin ang hindi pagtutunaw. Okay? So next, galing kay Favorite Movies. Ayan. So last question na po ito. Ano? Idol, ano po ang kulay ng anak pagka ang Kanawayon Hatch, White Streamer at Golden Boy Sweater Pullet ang ating i-breed? Okay? Pag sinabi pong Kanawayon Hatch with White Streamer, ito po yung kanawayon na tingga ang kulay ng paa, tapos merong kulay puti sa buntot. Ganun po yon. Kanya daw po itong ipapares or i-breed sa Golden Boy Sweater. So may mga off-color na lumalabas kapag kaganyan. Hindi ko alam kung anong tawag doon, pero para siyang uh, light color na maputi-puti. Okay, may, may ganung, hindi ko alam kung anong tawag doon eh. Pero feeling ko, pwede ko siyang i-categorize sa sweater. More on sweater yung lalabas kapag kaganyan. Okay? More on sweater po yung lalabas. Pwede rin kanawayon, pero medyo ano eh, medyo mas pabor yung pagkapula sa ganyan mga kamanok. Tapos magye-yellow legged. Kung halimbawa may kanawayon magye-yellow legged, hindi niya makukuha talaga yung hatch pa rin. Maliit ang porsyento. So yun lang muna sa ngayon mga kamanok ang ating mga sasaguting katanungan. Sana kahit paano makatulong yung aking mga isinagot. Sa mga sinagot ko ang question dyan, mag-comment naman kayo para naman na kahit paano uh, ma-inspired akong gumawa pa ng mas maraming video at sagutin ang inyong mga katanungan. So paano mga kamanok, hanggang dito na lang muna ang ating topic. So see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.